Hi mga kamami, sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Kumain na po ba kayo ng almusal? So, samahan po ninyo ako sa video ito habang kumakain kayo mga kamami. Meron lamang po akong gustong i-share sa inyo. Ito ay about sa isang sabon na napakaganda ng ingredient na nakapaloob sa sabon na ito. Opo, meron siyang apat na ingredient na talagang napakaganda, talagang nakakatulong makapagpaputi ng ating balat. At meron din po siyang extra. Meron din po siyang extra na talagang makakatulong para pumuti po ang ating balat. So mga kamami, bago po ang lahat, please like and subscribe to my channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, heto na po ang sabon na sinasabi ko sa inyo. Ito po ay si niacinamide. Ayan po, with glutathione, 70 grams. Tapos po ito ay 10 times whitening. Ayan po. Ito po ay premium whitening soap. Tapos po ang kanyang ingredient na nakasulat dito mga kamami ay meron siyang glutathione. Ang glutathione po ay makakatulong to lighten the skin, combat of sign of aging. Ito po ay makakatulong talaga siya para mapaputi niya ang ating balat. Tapos naman po, meron po siyang niacinamide. Si niacinamide naman po ay makakatulong para mapaputi niya ang ating mga dark spot. Opo, or para makatulong mapaalis niya ang ating mga dark spot. At meron po siyang alpha arbutin. Si alpha arbutin naman mga kamami, to reduce age spot, acne scars, yun po ang gagawin ni alpha arbutin. Yung mga pekla na natira sa tiniris natin mga tagyawat or acne, yun po ay makakatulong si niacinamide. At si Sakura extract naman po, ito po ay to increase skin elasticity and improve smoothness. Yun po ang gagawin ni Sakura extract. At yung extra sinasabi ko sa inyo ay ito pong sabon na ito ay may kojic acid. Alam naman natin mga kamami na si kojic acid ay madaling makapagpaputi ng ating balat. So pinagsama ang limang ito, talagang maganda ang magiging feedback niya sa ating balat dahil talagang makakatulong or mapapaputi niya ang ating balat. Saan ko nga po ba siya nabili mga kamami? Nabili ko po si niacinamide soap sa BMRS Shop, sa TikTok Shop, sa halagang 130 Pesos. Ito po ay nabili ko lamang sa halagang 130 pesos dahil po free shipping po siya. Lagi po akong naghahanap ng mga free shipping kapag po may gusto akong subukan o i-review na product. Opo, kahit po ito ay sabon or ipinapahid sa mukha, lagi po ako naghahanap ng mga free shipping dahil po konti lamang po ang babayaran natin at masisave natin yung free shipping natin. So sa susunod na meron tayong gustong orderin ulit, magagamit natin yun kasi hindi natin naibayad sa shipping fee dahil po ay free shipping po nung nabili ko ito. So ganun po si Mommy Lea, lagi ako naghahanap na pwedeng mabawasan yung babayaran ko sa product na in-order ko. Opo mga kamami. So mga kamami, alam niyo po ba na napakaganda nito? Ito po ay ginagamit po ng ako po kasi naliligo ako ngayon dahil sa sobrang init ng panahon ay 3 beses sa isang araw. So ibig sabihin po kung 3 beses sa isang araw ako naliligo, so 3 beses sa isang araw ko din po siya ginagamit. So mga kamami, so depende pa rin po yan sa inyo kung ilang beses ninyo siyang gustong gamitin. At syempre mga kamami, iba-iba pa rin po ang ating skin type. So depende pa rin po kung paano mag-react ang ating balat kapag binabad natin siya. Ako po kasi binababad ko ito ng 3 minutes. Tapos po sa mukha ay minsan po ay sumusobra ako sa 30 seconds. So wala naman po akong nakikitang hindi maganda sa aking balat. Hindi naman po ako nangangati at hindi rin po nagda-dry ang aking balat. Ito po ang kinaganda ni niacinamide. Dahil nga po nakasulat dito ay whitening moisturizing. Ibig po sabihin, kahit ibabad natin ito talaga, hindi magda-dry ang ating balat dahil po ito ay whitening moisturizing. Opo mga kamami, alam po ninyo ito ay mararamdaman po ng inyong balat kapag matagal na ninyo siyang ginagamit na parang may micro peeling. Yung po parang pag hinawakan or basta hinawakan ninyo ang balat nyo pagkatapos nyong maligo, mararamdaman ninyo na parang may libag ang inyong balat. Yun po ang na-experience ko habang ginagamit ko si niacinamide. Ito po ay 3 ang order kong ito. Naubos na po yung isa. So binuksan ko na po yung isa para maipakita sa inyo mga kamami kung ano ang itsura niya. Nakikita naman ninyo na napakasimple lamang ng packaging niya. Puti at may combination siyang pink. Talaga pambabae po ang packaging niya. Ito po, ganito po ang itsura ni Niacinamide soap. Dito po ay meron siyang nakasulat na BMRS, tapos po meron din po siyang nakasulat sa baba na Beauty Essential. Ayan po, dito po sa baba. So, ayan po, sana po makita ninyo. Ayan. So, ang amoy po niya mga kamami, hindi po siya matapang. Kasi po may mga sabon na matapang ang amoy talaga. Yung bango niya talagang matapang. Pero ito po ay tamang-tama lamang po ang kanyang amoy. So magugustuhan po talaga ninyo ang kanyang amoy. At yung kapag ginamit po ninyo siya, talagang mabulang-mabula siya. Tapos kapag pinahid po ninyo sa inyong balat, talagang po parang pag natutuyo siya, parang may pinahid kang lotion. Tapos po syempre, kung meron kayo pong mga maliliit na face towel or kung may pang-scrub kayo, samahan din po ninyo ng pang-scrub para po yung mga dead skin o yung parang libag na naiiwan sa ating balat o mararamdaman natin sa ating balat ay sasama po kapag inano natin po siya sa pang-scrub na kung may face towel kayo or yung mga nabibili pong pang-scrub sa supermarket. Matalaga po matatanggal yung dead skin. So after po ninyong mabanlawan ang inyong body, wala po kayong makikitang magda-dry ang inyong balat. Opo, ito po ang nagustuhan ko sa kanya. Hindi po nagda-dry ang aking balat kahit kung minsan ay sumusobra ako sa 3 minutes sa pagbabad sa aking balat. Kasi po kung minsan mas gusto ko pang binababad ng mahigit 3 minutes. Kung minsan ginagawa ko siyang 4 or 5 minutes. Po, siyempre po, yung reaction ng aking katawan o yung balat ay wala naman pong kakaibang nangyayari. Hindi nangangati at hindi rin po mahapdi. So kaya hindi naman po ako natatakot na ibabad siya ng more than 3 minutes sa aking body kasi po hindi siya, wala akong nararamdaman na makati at mahapdi. Opo, kahit may kojic acid siya, wala akong ganon naramdaman. So depende pa rin po yan sa ating skin type. O, depende pa rin po yan kung paano mag-react ang ating balat. So mga kamami, sana po ay nagustuhan ninyo ang video ito at sana po ay makatulong sa mga may gustong, sa mga may problema sa balat. Halimbawa po kung may mga peklat or may mga pekas or kung ano man po ang nalagay sa ating balat, malaking maitutulong po ni niacinamide dahil na, sinabi ko nga po kanina, yung apat pa lang po na ingredient na napaka-importanteng ingredient na kailangan ng ating balat ay nandito po kay niacinamide. At meron pong umextra, sabi ko nga po sa inyo, si kojic acid ay iyon po ay talagang nakakapagputi po ng ating balat, mga kamami. So yung limang yun ay napakagandang ingredient na pinagsama-sama. So syempre maganda po ang kalalabasan ng ating balat. Kagaya po ng aking skin, mga kamami.
So mga kamami, yung mga ibang video ko po, panoorin po ninyo yung mga last last video ko. Yung balat ko parang nakikita ko rin po na hindi siya masyadong glowy. Maputi na po ako pero may nakikita akong hindi talaga glowy talaga, yung hindi fresh, ganon. Pero ito po talaga po, ayan po, talagang nakita ko po yung magandang improvement ng aking skin at may nagsabi na rin po kasi na parang nag-blooming ang aking itsura. So syempre po, yung mga nagsasabi na ibang tao, syempre, pag may nagsabi pong ganon, yun, gagawan ko na po siya ng vlog. Ibig sabihin po, nakitaan ko na siya ng resulta. So, kaya ginawan ko na siya ng vlog. So, mga kamami, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video ito. At sana po ay nagustuhan nyo ang video ito at nakatulong po sa mga may problema sa balat. So, mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat, lalo na po ngayon, sobrang init ng panahon. Kung kailangan natin manatili sa loob ng bahay, hindi naman importanteng lumabas po tayo, ay manatili na lamang po tayo dahil po yung init ng araw ngayon ay kakaiba. Opo mga kamami. At syempre mga kamami, huwag kakalimutan maglagay ng sunblock mga kamami dahil sa sobrang init ng araw ngayon ay madaling makaitim ng ating balat. Kahit anong ipahid natin pampaputi, kung hindi tayo nagpapahid ng sunblock ay walang mangyayaring pagpapaputi po sa ating balat. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you next vlog. Bye! God bless us all po. Thanks for watching.